Another vlog na naman sa arawan.
Let's go.
Saan punta? Sundo? Ah, maghatid? Mag-hi ka muna.
Hi, vlog. <laughs>
Nangyari sa boses mo? Puyat yan, pahinga ka. Si Joaquin.
Ang gulo mo, be. Hindi ka mapakali.
Ang init kasi.
Eh kasi ang tangkad mo, tignan mo ako, hindi naman ako naaarawan.
Look.
Pero bakit parang galit ka? Pero bakit kasalanan ko?
Sarap ba sa food court, be?
Gusto mo magtingin? Sige.
Iisip ko doon na lang tayo mag-lunch. Yes.
Pakilala tayo mamaya sa kanila ng mga bagong
Abangan nyo yan.
ano ba? Mga bagong karakter na una at huli nyo na makikita. <laughs> Sige, mamaya punta tayo sa kakainan natin.
Yes.
Sino sa'yo dyan? Ha? Ayun sa akin, pork steak. Pork.
Ayan. <laughs> So, kasama po namin ang mga ipapakilala ni Pao.
Isa-isa natin tatawagin.
Ang una natin natawag. Hi!
Nahihiya. Ang pangalan ka, buddy.
Si Ariel. Ang susunod naman ay si Ricky.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out.
Si Ricky, sanay na yan eh. Punta mga event yan eh.
Vloggerist.
Ha? Saan ba unang magandang puntahan? Tara, kain tayo. Hanap tayo ng ano.
Kailangan natin bumalik sa paglalaro kasi wala tayo sa kondisyon eh. Kailangan natin ibalik yung dati natin kondisyon.
Correct, correct.
<laughs> Alam mo talaga.
<laughs> Kala mo talaga basketball player.
Mga kondisyon ano? Narinig ko lang kasi yung salitang ginagamit. Andito pala.
Parang hindi naman ito pang basketball.
Aray ko po. 7,000.
Ano ba yan, Harden? Anong... Triple low cut body? That's yung mga Kyrie. O kaya yung pinakita ko Harden, mga ganun.
Maliit lang yun.
Ito ano ba to?
Ayan, mid, ganyan.
Ito, Incredible Hulk.
Para pwede sa lakad yan.
<laughs> Ano ba to?
Tama.
Incredible Hulk.
Hindi.
The Incredible
Incredibles.
Titignan ko na ba yung Adidas?
<laughs> Lagi.
Parang ano.
Ito, kung forma. Running.
Lap trip kayo. <laughs> Asan ba yung camera nito?
Nandito.
Bakit ito 6, brother? Basang-basa na.
O, di ba? Mukha ba itong basketball niya? Oo nga.
Ito.
Ito, matapilo ka rin, buddy.
Brother, hindi naman tayo tumatakbo eh.
Ganda.
<laughs> Fast break.
Tira lang. Hindi. Tira lang pala sa tres.
Abang lang tayo lagi.
Ah, 3-point shooter.
Gago, ano? Tanda mo yung pangalan, buddy. Ito maganda rin to, rin, no?
Pares na yun.
Oo, parehas lang. Oo, parehas lang yun si Gagi. Small size lang.
Kaya ba, tingin tayo, balikan na lang natin.
Para buddy. Check muna tayo sa ano naman.
Sa iba naman.
Sports Central.
Okay, let's go. UnderArmour.
Ganda guys.
Balik mas mura. Oo nga, gagi. Kaso hindi naman tayo sumulong dito.
Maganda naman sapatos mo.
Kaso mali kasi.
Puti. Oo, puti.
Ito, maitim mo.
Brother.
Hindi tayo naman.
Kasi
Flow. Flow G.
Floji.
Ito, carry ano to?
18.
Carry 60.
Flow.
<laughs>
Flow lang.
Ang mahal, gagi 60.
Dulo angas na.
Pwede din, pwede din.
Ito, abot mo ba ito?
Hindi na. Hindi ginagamit.
<laughs> Uy, ang benta. Tawang-tawa yan.
Ay, ito mid. Grabe, hindi ko na trip
Gagi siya sa wishlist ko to. Hindi naman.
Sa wishlist.
Puta, kakatas mo naman eh.
Ano ba pala meron ako?
Eh, alo ito.
Gagi, hindi pa ako marunong.
Gagi, hindi pa ako.
Ganda naman ah.
Sa try natin. Pero, at least nakakita tayo mga goods, no? Nako-compare natin.
6K.
<laughs> Nagko-compete sa utak.
Bakit mabuti na tayo pinag-story?
Baliw, last resort na lang natin yung 6K, no?
Bakit?
Nasa 4 to 5 nga lang budget natin eh.
Wala dito 4K.
Meron tayong makikita niyan.
Meron dyan.
Sa susunod natin pupuntahan, meron yan, hanapin natin.
Magtitiwala ka lang.
Sa Star Mall, marami.
500
500 lang.
lang.
Gagi ka, wala na 500 ngayon. Ayun, sintas. So, wala tayong nakita sa Adidas. Wala rin tayong masyadong natripan sa UnderArmour. Try natin sa Nike.
Try natin sa Nike tsaka sa Sports Central.
Ah, pupunta natin.
Okay, let's go!
Pre, sa Anta. Try natin sa Anta.
Nandiyan din, may dami na dyan.
La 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 la.
Anta.
Ito bang basketball talaga?
Oh, pang basketball din dito. Ay, no, Kuya Thompson.
Meron para sa akin.
<laughs> Yun daw para sa kanya. <laughs> Ay, ito! Yung ano. Excuse me.
Binigay niya kay ano, Mabs.
Ito, 3.5 lang.
Brother, lalayo ka pa eh.
Hindi ka namin Uy, gagi. Mababa na.
Ayun sinasabi ko sa'yo. Pakita ko, pakita ko.
<laughs> Oh.
4495.
Pasok sa budget.
Pasok yan. Hindi na kailangan i-guide yan.
<laughs>
Gagi,
Diba? Titingin ka lang talaga eh. Makakahanap ka rin ng pasok sa ano mo. Pero syempre, may mga ano pa rin.
Manila is the best.
Ba? <laughs>
Oh, brother, 3K. Pwede na yan. Tatakbo rin naman natin.
Eh, bagay.
Ay, ang ganda ah. Ang ganda na na.
2-7. Yun na.
Ito din, bet ko din to.
Tara, tingin muna tayo.
Tara, tingin mo tayo sa gusto.
Sige. Thank you, kuya.
At least meron na tayo 3K tsaka 4K.
<laughs> Nice, nice, nice.
Oo. Na-unlock na natin yung mga nasa range ng 3K, 4K, 6K patas, wala kang problema, meron talaga yan.
4K yan. <laughs>
Pero yung mga goods na under 4K, under 5K, ayun yung mga i-unlock natin.
Quality ko.
Okay.
Quality pa, tas yung brand.
Yun yung problema eh.
Diba? Hindi pa rin ako nakaka-try ng Anta kasi.
O mamaya, maulanan lang.
Dapat sa covered court.
Ah, talaga? Talaga? Yung Anta?
Saka kasi yung shoes na gagamitin, dapat pwede sa ano, outdoor.
Kaya,
Sa espalto tayo naglalaro eh. Hindi naman tayo lagi sa tabla eh.
<laughs>
yung sa Adidas ba, pwede rin
Oo. Oh. Yung iba kasi sapatos.
Pangharabas?
O yun, kailangan natin mga pangharabas. Yung mga pwedeng pantakbo pag ano, may snatcher.
<laughs> Wala na agad.
Harapos pa hindi na tayo makatakbo.
Sports Central. Ito, madaming choices.
Marami. Pinatawag si Riga na pinipilit pumunta dito.
Basketball.
Ah, pwede yan. Nakita natin sa ano ito eh. Sa Adidas, ito ba?
Magkano?
Oo nga, 6K na eh. Ito SSRC. Share, gagi, speech ba? Ano bang team na?
Ano? Ang ganda ah.
Gano'n. Wala pang bili.
Tsaka ito. <laughs> Loko din pa alam yung presyo eh.
Wala presyo mo.
Walang presyo. Pag walang presyo.
Mahal yan.
<laughs> Totoo ba yun? Pag walang presyo, mahal.
Isipin, ano? Oo.
<laughs> Talaga?
Tinatago, eh, siyempre. Doon mo naman nalaman sa cashier pag dinala mo.
Ayan.
KD oh.
Lifestyle na lang, hindi na pang basketball.
<laughs>
Angas din yung body ah. Hindi napansin nila.
Okay, 3-3, 5-3.
<laughs> 3-3 ano?
5-3.
<laughs> It's a prank.
Pero ang ganda nga, logo pang Amrop, no?
Amro pa, no?
5-3 pala.
Pag Under Armour, ang forma talaga, no?
Maganda. Oo nga, ang sleek. Ang gandang tignan.
No, ang ganda. Ito, Bruce Lee.
100.
Wala ah. <laughs> Wala pa matripan ah.
Next stage.
Oh, next location muna tayo.
Next location.
Toby. Ito pala, Titan tayo.
My next stop, Titan.
Buti nakita ni Ricky. Baka sakali tayo kung may goods.
Feel ko mag-goods dyan.
Isipin mo may goods, di na
<laughs>
Sorry. Hindi na tayo makakadagit, buddy.
6-5 na lang.
Okay na, pare-pare. Tingnan mo, nakita mo Air
Okay naman.
Good afternoon.
Cayetano.
Panoorin ko na lang kayo para
Forma rin kasi ng Jordan.
mga luma Jordan.
Nabibenta pa rin tagal eh.
Hindi naman na ano yun eh. Kaya mga nag-collect. Mga Mga second hand, bibili lang.
Natatawa ko. <laughs> Negative daw.
Ay, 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 ay. Ano ba?
Gaya mo, matibay.
Oh, hindi, no, may ano pa ni Jordan talaga.
Sulat niya, pirma. Hindi, ano lang yun.
429, 9,
Bali, pang Amrop kasi yan eh. Bas na lang.
<laughs>
Baliwa, may tumunog.
Ano yung tumunog? Loko ka. <laughs> Umalis si Ariel. Wala naman akong kinukuha.
Yeah, Watsons muna kami. Ang dami namin napuntahan na store pero wala pa din akong napipili. Be. <laughs> Dito rin pala bagsak natin sa Watson.
Wala na akong laman.
Buti ka pa nabili mo na yung kailangan, no? Salita po ako.
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito! Ah!
So, ayun guys. Ang tagal. Medyo ano, napagod ako. <laughs> Pero carry lang. Kasi, alam ko naman na pag ano talaga, pag alam mo para sa'yo, para sa'yo. <laughs> It's regarding shoes. O, diba, ang layo. And let's see kung meron silang mapipili. So, kung napapansin nyo guys, nakaupo na po sila. <laughs> Pagod na po sila, mga kababayan.
Pagod na pagod na pagod na pagod na ako!
Nice one!
9.5. Bang! 9.10. Ay, 10.
9.10
9.10 ano?
Oo nga, mas okay yung ganyan.
No?
Sakto yan.
Okay na to, no, body, no?
Oo. Yung kanina talaga sobrang laki.
Barko yung kanina, eh.
<laughs> Love trip ka eh.
Ano mo 10.5 na yun?
Di ba parang ang laki?
Oo, parang pang sa akin yun eh.
Oo.
Malamig-lamig pa, oh. Galing pa sa rep, eh.
Lagi gal.
<laughs>
Bakit? Naputol agad? Isipin mo, di mo pa nagagamit, nasira mo na. <laughs> Assistance lang.
GG, maglalaro ka na lang, kailangan pa ng assistant.
Grabe ka naman. <laughs> Hindi mo naman pang brother eh.
Okay, sakto.
Aray ko.
May space pa para sa medyas.
Oo, oh, yan. Yan ka nga.
Parang dati 8.5 lang ako.
Lumalaki ka kasi.
Taba ako na kasi.
<laughs>
Lagi pati ba pa ito ba?
<laughs>
Oo naman.
Akala ko hita lang.
Pati paa. Lumalapad, lumalapad.
Gogi, angas.
Oo, be, angas. Bet ko yan, bet ko yan.
3 plus lang to, be. Kasi nakasale. Original price niya, 4.7.
Magkano na lang 3, ano?
3.7.
3.7?
3.7 na lang.
1,000 din.
Oo.
Ba not bad, 3-7.
So yan na, ano, buddy?
Okay na.
Anta rin pala tayo. Dito tayo nagsimula, dito rin tayo huli.
Okay lang. At least nalibot natin.
At least nakatingin tayo, di ba?
Correct.
Na-reach nga natin yung step goal ko eh.
<laughs> Na-reach na daw yung step goal niya.
Ano na? <laughs> Ten.
<laughs>
8 yung step goal ko, lumagpas pa eh. Pati medyas ah. Yun ano, tinansya mo na din yung medyas. Pag may suot kang medyas.
Naka-medyas ata siya na makapal eh.
Hindi, nakaputox ka ba? Nakaputox ka ngayon?
Hindi.
Hindi, tinansya mo yung pag may makapal kang medyas na suot.
Makapal yung medyas niya.
Ah, di okay din.
Yes!
Oo, ganda ng traction. Oh!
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 Gagi tumayo ka eh.
Ikaw din, ikaw din.
Bakit ayaw iisa sapatos lang yan eh?
Ikaw din!
Up!
<laughs>
Ba't ayaw daw tumunog? Isang sapatos lang, hindi ka pa naman tumatayo eh.
Walang awat ha! Walang awat ha!
Isang sapatos na yung sinukat niya?
Walang awat ha!
Isang sapatos lang yung sinukat niya.
Oh, traction, traction test. Ah!
Ginagawa mo.
Ah! <laughs> Okay na ako dito.
Yes!
Lagi suot mo na pauwi yan. Dapat gagawin.
Ah, ako. Ay, DTI. Oo, okay.
Ha? Yung Kyrie gusto ni Ricky.
<laughs>
Oo. Second floor, ano? Kaya,
Gabi na pala.
pagod, gagi kayo. Tama na to, huwag na natin ito ulitin muna. Next time na ulit tayo magkita.
<laughs>
Wala kasi si Jello eh. Alam sabi mo kay Jello, hindi sumama.
Ano?
Ha? Alam sabi mo kay Jello, ba't di sumama? Nakapauli ka, ano sabi mo?
Nakabaon?
Wala rin din eh. Naka-pondo eh.
Nakapauli.
Kunan mo lang yung ano natin, subject natin doon. Bakit sobrang benta ni Ariel, no?
Dito na lang kaya natin tapusin.
Ah, sige.
Natin tapusin.
Naka-start na ba yan?
Mukha na malakas start.
Sure ka ba?
Mukha na malakas start.
<laughs> Nagro-roll?
Rolling na yan. Teka nga. Dito natin tapusin.
So, dito na nga nagtatapos ang vlog na ito, guys.
Tapos na natin dito, wala naman itong kwenta talaga. Magulo lang to, dagdag upload, upload yun. Pero wala tayo. Parang puro pinakita dito, puro kalokohan. Sa wala nga usapan dito eh. Wala.
Wala masyado.
Kung saan saan talaga kami pupunta na store. So, ayun.
Ayun.
<laughs> End na.
So, guys, thank you guys for watching.
<laughs> Salamat kung umabot kayo dito.
Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to the channel namin.
<laughs> Sige na. Ang dami na tumitingin lang awkward. <laughs>
Bye!
The next day.
Kala ko galing, no? Ano yung ginagawa? Yun, no? Nakapaglaro din. Nasubukan din ang bagong biling sapatos.
Ito, may mga ROG, oh.
Man, ano, ay, yan, anong masasabi mo sa laro natin?
Sarap. Super enjoy, super enjoy.
Sarap papawis, no?
Sana maulit ulit.
Bumabalik na yung dating kondisyon, no? Paunti-unti.
PJ, Balong, laro na.
Yan.
Kuya.
Sayang, umuulan lang, onti tayo ngayon eh. Pero kahit umuulan, nasubukan natin tong kicks natin. Makapit naman. Man, ano masabi mo sa laro natin? Third game na natin to. Hindi ah. Maganda naman yung performance natin lahat.
Ganda ang performance niya.
Ang solid ang papawis. Ay, nako. Okay naman yung kapit nito. Ganda yung traction niya kahit basa. Makapit. Umuulan ngayon dito eh. Pero kapit na kapit pa rin. Pero alalay lang dahil madulas pa din syempre.
Ano lang, vlog ako?
Matik, oh, ano munang masasabi mo sa game natin, buddy?
Ano ba? Ah, kapag pre, nakapagod. Balong, puta ka na. Kailangan na.
Anta ka na, balong.
Balong, Kuya, Liray, ano na?
<laughs> Oh, right. Meron pa, yung nasa ibang bansa.
Si Luis.
Si Louie, si PJ.
Oh. PJ. Oh. Si Mark.
<laughs> Topsy kayo? Take out. Ah, pre, di ba pagsuot ko? Kung kailan nakasapatos na ako maayos, saka sumakit yung kaliwa kong paa.
Ano nangyari kanina?
Ha?
Ano nangyari kanina? Sabi nag-vlog, oh.
Sumakit nga bigla, hindi na sanay sa nakasapatos. Hindi na sanay sa bago. Ano? Cut na natin. Thank you. Next week ulit. Next week, next week. Ian, pakisarado naman. Next week ulit. Lapit ka dito.
Yeah.
Yun, no?
Ano? Oo.
Maganda nung huli.
Ganda na ng ano, laro natin, no? Kahit yung...
Nung huli, may medyo nawala yung takot sa dulas eh.
Ah.
Tapos yung machine, ang apat ata, lima.
Yun lang, ang dilim. Hindi kayo kita.
Boso ka agad eh. Apat na 12 eh. Apat lima.
Oh, apat, lima na.
Hindi kayo kita.
Oh, lima ata, lima.
Ganda ng mga tira rin ni Pat eh. Teardrop.
Lugi eh.
Normal lang ako. Nakakatuwa nga, tumitira na ulit si Roman eh.
Kaya nga.
Share vlog. Walang sunod ko na dapat wala. <laughs> Vlog! <laughs> Vlog na.
<laughs> Ang dilim nga lang.
O, dito ako, bigla na.
Sige, men.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Thank you.
Dito ka ba lalaki?
Thank you, thank you.
Paalam.
Ingat, ingat. Thank you, thank you.
Ingat.
Ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat kayo. Thank you. Yun, no? Nakapaglaro din ulit sa wakas gamit ang bago nating sapatos. Okay naman. So far, goods naman ako dun sa Anta. Hindi ko lang alam kung ano yung specific model na yun. Pero hindi siya signature shoes. Pero okay lang. Hindi naman ako magaling. <laughs> Puro lap 3 pa lang naman tayo pag sa court. Ang purpose lang naman ng paglalaro natin ulit ay makondisyon. Makondisyon, makapagbawas. Saka gumaan-gaan ang bigat ng karga natin. Bumibigat na ako. Mag-80 na yata ako eh. So, ayun. Ayan, pauwi na ako. Sana next week meron ulit. Franz, sabihan mo kami pag meron. Pero lagi naman eh. Ay. Napansin ko sa laro ko kanina, hindi na ako masyado hingal kumpara nung una sa pangalawa. So hindi na ako mabilis pinulikat. Nakasurvive nga ako ng tatlong laro sunod-sunod eh. Wow. Talo nga lang yun eh. Pero okay lang. Nakakatuwa talaga mag-basketball. Kahit maulan, laro pa din. Medyo basa-basa nga lang ng bahagya yung ibang parte ng court. Kaya alalay lang kami sa takbo kanina. Siguro dito ko natapusin. Nagpaalam na kami kanina pero ang kulit ko eh. O siya, sige na. Salamat sa panonood. Out na, out na. O siya guys. Out na ako. Dito ko na tatapusin talaga to. Bye.